Ipinakita ang behind the scene kung paano sinagip ni Donny si Belle Mariano sa Can't Buy Me Love. Maraming nakaalala sa scene na ito na ganyang-ganyan din nung rain scene nila sa He's Into Her. Talagang laging nakaalalay si Donny Pangilinan dahil laging mabilis lamigin si Belle. Grabe, hindi niya talaga pinapabayaan si Belle tuwing may rain scene sila. Lagi siyang nakaalalay at meron pa nga pa-umbrella noon si Donny na pati siya ay nilalamig na pero mas inuuna niya si Belle.
Belle.
Na it's always the behind the scenes Belle has been vocal na lamigan siya. And there's Donny. Napaka-cute ng scene na ito at napatanong ang mga netizen kung ano nga ba ang ginawa at ginamit sa kanila. At nag-comment naman si Direk Mae Cruz Alviar ay ang kanilang ginamit ay oatmeal. Grabe, hindi alatang oatmeal. At kitang-kita na nag-e-enjoy sila habang ginagawa ang scene na ito.